Go.
Umaalam sa kalagayan ng modernong panahon.
Sumusukat sa kaalaman ng bagong henerasyon.
Sumasagot sa mga katanungan ng kabataan.
Ito ang
At ito ang
I
iShare, ang boses ng kabataan.
ay boses ng kabataan.
Achieve na achieve!
Achieve na achieve. Magandang araw sa inyong lahat.
Magandang araw sa inyo lahat. Ako po si Psyche Katrina Arsal.
Ako naman si Joanna Ganuman.
At ako si Edgardo C. Enriario.
Ang ating episode ngayon ay tungkol sa
Mga salitang mali ang katawagan ng mga Pilipino.
Araw-araw, nakaka-encounter tayo ng mga salita tulad ng U S B, Pampers, Xerox, at Colgate. Ngunit lingid sa ating kaalaman, mali ang paggamit natin sa mga salitang ito, lalo na mga kabataang Pilipino. Wanda! Wanda! Uy! Uy, Wanda, Wanda! Ano? Tapos na kayo project sa T S? Ha? Tapos na yung project?
Oo, tapos ka na.
Ah, sige. Sige, sige. Ha? Flash drive kaya yun? U S B,
U S B. Sa kahulugang Pilipino, ito ay isang external hard drive na kung saan maaari kang mag-save ng mga files mula sa isang computer para i-transfer sa isa pang computer. Ngunit, sa literal na kahulugan, ito ay mas kilala sa tawag na Universal Serial Bus o isang espesipikasyon na nagdudugtong sa pagitan ng isang device at isang host controller na kadalasan ay personal computers. Ito ay ginawa ni A J Bhatt habang nagtatrabaho siya sa Intel. Ang U S B ay ginawa upang palitan ang mga serial at parallel ports. Kaya naman, ang tamang termino para sa U S B ay flash drive or U S B drive.
Ano ba si Ringil? Uy! Xerox! Unggoy saan? Hindi ba Xerox? Ay, Xerox ba yun?
Bakit, bakit, bakit?
Ano ba? Hindi ba na U S B? Ay, Isama mo nga ito mga dalawang pizza, dalawang pizza.
Ay, hindi. Ilang Xerox ulit?
Doon sa personal na itong hapon to, ha?
Ilang Xerox ulit? Ilang Xerox ulit? Xerox, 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 Xerox ulit?
Teka muna! Xerox machine! Dapat photocopy!
Xerox. Ang Xerox para sa kahulugang Pilipino ay ang pagkopya ng isang dokumento sa isa pang papel. Ngunit, sa literal na kahulugan, ang Xerox ay isang korporasyon na kung saan sila ang kauna-unahang gumawa ng photocopying machine. Sila din ay nagbebenta ng mga black and white printers, multifunction systems, digital production printing press, at consulting services and supplies. Kaya naman, imbis na Xerox ang sabihin ninyo, dapat ay photocopy.
Magandang araw sa inyong lahat.
Andito na naman po tayo sa Tagalogin Mo, kung saan mag-interview po tayo ng mga estudyante upang
Tagalogin ang mga salitang Ingles.
Ito, one, two, three.
Puan?
Ang Tagalog ng chair ay...
Honeymoon. Matamis na buwan.
At ang Tagalog ng honeymoon ay...
Eh, hindi ko alam eh.
Ang Tagalog ng chalk ay...
Yellow! Alam mo ba? Naku, alam mo ba ang bakit ang ginasama namin? Bakit? Ang naman? Hindi, yung kapatid ko kasi, yung lola ko kasi naku. Ah, oo, ang kadiri talaga, yak. Yung bakit? Bumili yung lola ko ng Pampers na magic. Alam niyo yung Star Express? Ay, wala! Ah, yung Pampers na E Q yung binibigay. Tama! Oo nga, yung ano, Pampers na E Q Drive.
Pwede rin huggies. Pwede rin huggies sa Pampers.
Ewan ko dun sa lola ko. Nagawa ko kasi. Bumili yung lola ko ng Pampers na magic. Alam niyo yung Star Express? Bumili yung lola ko ng Pampers na magic.
Ano mister? Ano ng Pampers na magic? Ano ng Pampers na magic? Ano ng Pampers na magic? Ano pam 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 ng Pampers na magic?
What?
Pampers? Baka diaper!
Pampers. Para sa mga Pilipino, ang Pampers ay katawagan para sa mga diaper o lampin. Sa literal na kahulugan, ang Pampers ay isang brand ng mga baby products na ginagawa ng Procter and Gamble. Noon, ang salitang diaper ay katumbas ng salitang Pampers sapagkat ito lamang ang natatanging produkto na ibinibenta. Ngunit sa panahon ngayon, marami nang nagsulputang iba pang diaper products. Kaya naman, ang tamang termino na dapat gamitin ay diaper.
Nakawagal pa yung nasa ka. Oh, ala, tsura niya. Wala! Naka-base ka na. Bagay sa ngipin mo, te. Gumamit ako ng Colgate na Close Up. Ayun! Sabi kaya ng doktor, maganda yun. Oo, di ba marami sa yun? Yeah. Oo, yung ginagamit sa buhay, di ba? Di ba yung ginagamit sa rin? Oo, kaya mo. Sorry. Gumamit ako ng Colgate na Close Up. Gumamit ako ng Colgate na Close Up. Gumamit ako ng Colgate na Close Up. Na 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 Col, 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 na Colgate na Close Up. Ate! Toothpaste kaya yun! Hindi Colgate! Alert!
Colgate. Ang Colgate para sa mga Pilipino ay isang paste o gel dentifrice na ginagamit kasama ng toothbrush na nagpapanatili ng malinis at matibay na ngipin. Ngunit sa literal na kahulugan, ang Colgate ay isang oral hygiene product line na ginagawa ng kumpanyang Colgate-Palmolive. Sila ay nagmamanufacture ng mga toothpaste, toothbrush at mouthwash. Kaya naman, ang tamang salita sa halip na Colgate ay toothpaste.
At dito po nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa maling katawagan ng mga Pilipino.
Maraming salamat sa inyong panonood.
Muli, ako po si Sandy Orsal.
Ako naman si Joanna Banamaan.
At ako naman si Diago Sembiario. Dito sa iShare, ang boses ng kabataan. Achieve na achieve.
Ano?
Ay, game.
Sa umaga sa inyong lahat, nandito tayo sa Victoria National High School, kung saan naghihintay ang mga estudyante sa walang haba sa paghihintay para sa campus tour ng La Salle. Ngayon, maririnig po natin, ang lapit ng camera, ang lapit ng camera.
Padaan po, padaan po, padaan po, padaan.
Papansin! Ngayon po ay makikita natin.
Saan po?
Ngayon po ay makikita natin.
Akala ko puno!
Ah, maririnig po ba yan? Hoy, nandito ako. Ang iba't ibang, ang iba't ibang mga opinion ng mga estudyante tungkol sa kanilang paghihintay.
Dal dapat dalawa. Sali ako.
Oy, oy, ito po, marinig po natin ang tinig ni Psyche.
Oy! Oy!
Ano masasabi ko sa paghihintay natin ngayon?
Ang masasabi ko sa sukan, sa tula, ay totoo.
Ako na ako!
Ako. Yan lang.
Maraming salamat.
Nandito po tayo sa Tagaytay.
Ala, hindi ka naman kasali. Ah, Casey, ano? Ano masasabi mo sa ano?
Saan?
Sa epekto sa'yo ng tula?
Sa epekto ng tula, wala akong naintindihan.
Ano ang pangkabuuang
Kunwari, mamita, nag-document tayo. Maganda.
Kunwari may artista.
Ikaw gumawa ng isa
Ambush interview, ambush interview.
Kunwari, <laughs> andito po tayo sa Korea National High School upang magsagawa ng mga ambush interview tungkol sa mga opinion ng mga estudyante sa ating paghihintay.
Amber sila gaganon mo, gaganon mo.
Dito sa ginagawa na campus tour ng La Salle. I-interview po natin si Maribel. Maribel, anong masasabi mo sa paghihintay na ginagawa natin ngayon?
Isama niyo to, ah!
Isa pa na lang tula.
Nakapanayam po natin ang isang artista tungkol sa napapanahong issue ngayon. Ngayon, isang tanong, malapit. Isang tanong, isang sagot. Lady May Alaba, ano ang epekto sa'yo ng tula?
Ay! Ako, ako! Tula!
Yung babang luksa.
Ano dapat ano naman? Feedback, feedback, feedback.
Ano? Malungkot, malungkot.
Gawin mo to sa pamamagitan ng malikhaing feedbacking, critiquing, sourcing.
Ang joke-joke ka! Ang ingay mo ah!
Ha?
Para kasi ka berber ah!
B J.
Nandito po tayo sa harapan ng dalawang taong nagmamahalan na nananamantala.
Andito po tayo sa tapat ng isang puno. Ito po ay tinatawag na fertility tree. At sila naman po ang mga bunga ng fertility tree. Puno ito ay namumunga tuwing gabi ng mga kondom, napkin, kung ano pa.
Si B J yun.
Kim Joshua, ano masasabi mo? Ngayon ay sa planet walk sa puno.
Ne, nakikita niyo ba si B J? Kita ka ba yan?
Nakikita niyo ba siya? Ah, alam, mami, ba't pinipicture si B J?
Tara, tara na, dito na.
Andito ako ah!
Magpa magpaalam ka na, magpaalam ka na, magpaalam ka na.
Sige, ayun lang po. Pa paalam po, paalam po.
Ay ako, B J, mag mag may bago, magka-camouflage ako pag dumahat na natin ako, ako, ako.
Eh, pal! Hindi, mas
Action!
At dito po natatapos, dito po natatapos ang at natatapos?
Hang Usog ka muna, Bebe Sol.
Nagtatapos!
Nakakaiyak. Ano sa break ya?
Okay, one, two.
Wait lang. Go.
At dito po nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa... At dito po nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa maling paggamit ng mga...
Go.
At dito po nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa maling pag... Hala! Naka-brace ka na pala! Kailan ba? Ano ba? Magkano yan? Mura lang to. Eh, bakit hindi ka nangiti? Oo nga, may presyo. Mura. Oo nga, hindi ah. Alam mo design niya, color yellow. Meron kayong design yun. May design kaya niya.
Yellow.
Hindi niya
Action!
Talaga? Ano? Naka-brace ka na. Ganda. Oo naman. Siyempre naman. Saan ba ka nagpa-brace? Sa akin. Oh, talaga? Wala ako sa kapitbahay niyo.
Eight, action!
Oo nga, nabalita ko. Oh, naka-brace ka na pala. Oo. Siyempre, gumamit ako ng Colgate na close-up. Oo. Oo naman. Ay, bakit ganun? Game, game, game!
Wait lang.
Oo nga.
Ready ka na? Five, six, seven, eight. Kami ang Group two!
Ah!
At Bye!
Uwi na.